Ayun, kasya pa yan sa ano.
You dawa!
Ayun, hinawakan!
Yun hawak.
Oh, Kuya Nico!
Oh, Kuya Nico!
Wow.
Biglang nahiya nung siya na.
Di ko mo.
<laughs> Pigabo.
<laughs> Good morning po! So, ayan, meron tayong biyaya ngayon. Siyempre, galing ulit kay Ate Pike, Ninang Pike ni Baby Peanut.
Hi!
Hi daw! Hi, Ate Pike! Tita Pike mo.
Hi! Kasama?
Hello,
Sama?
Oh, wala pa nga.
Rainier. Wala pa! Nag-hello pa lang nga tayo eh.
Wala pa. Sama?
Si Rian.
Si Rian.
Yan!
Hello, Ate Rian. Sabihin mo. Hello, Ate Rian.
Hello!
Kuya Rainier. Hello mo lahat. Dali.
Rainier, Rixie, at
Let's go!
Bulol yan, hindi niya yan mababa.
Rapi.
Hindi niya mababa. Parang feeling ni Dylan.
Yan! Binuksan na ni Tata to ng
Feeling ni Dylan meron talaga siya. Oo, grabe oh.
Oo, meron talaga
Grabe yung reaction niya.
<laughs> scotch tape eh.
yan. Meron.
Tama dyan Papa mo ah.
Grabe nakikita mo, baby.
Wow!
Oh?
Uy! Ang cute yan ah!
Wow, wow. Chick, chick, chick.
Aray! Cute-cute! Tingnan mo naman ah!
Clip yan, natanggal doon. Clip. Beng.
Salamat po lahat po. Ito ay mga pang babies po.
Sa'yo?
Pang kay Baby Zion, kay Baby Dylan, kay Nico.
Yes? Sa'yo? Yes? Yan.
Tsaka sa aming Baby Peanut, kung tawagin ni Ate Pai si Baby Peanut.
Clip to be sa...
Papi,
Oh, cute oh.
What is sorry?
Tada! Parang ano, baby bath towel na.
Oo, yung sasakot.
Ito pa oh, aray! Kulay pink! Sinilip ko na kasi ito kanina. <laughs> Hindi makatiis ate.
Ito pink. Thank you.
Yeah, thank you very much po. Cute! Oh. Hanapin natin yung kay Nico agad.
Ito lang nito.
Aray! Lemonex! Padami! <laughs> Baby Peanut, Ninang Pike.
Ah!
Yan. Oo, mamaya isa-isahin ko na yan.
Oh, may pa, ano pa oh.
Kaya nga, kaka-excite eh.
Media.
Hindi tayo sa legs.
Hanapin natin yung kay Nico. Meron yung si Nico eh.
Pag malamig na.
Nakita ko yun sa ano, picture.
Sabi mo!
Baby Dylan!
Yun!
Oh, dali ito muna. Ay, nakit naman ayan.
Akin na! Oh.
Tingin nga ako yan, yes, dali.
Oh, kakainin niya yan.
Aray! Dati ka cute-cute!
Tuloy ba ako na tayo?
Tama! Sabi mo!
Ganun pa rin ko sa ulo.
Ila to? Namo!
Newborn.
Kailangan i-alcohol.
Ito mo.
Anak mo. Yan.
Pang baby girl to.
Medyas.
May jumpsuit siya.
Anak mo.
Uy, gatingin din si Dylan. Akala mo, alam niya, oh.
Ay, frog suit pala. Ay, pwede ko kasya pa sa Dylan.
Ay, ang ganda! Kasya pa yan!
Ay, siya pa yan.
Kasya pa to sa kanya.
Yung tinig niya, tinitignan niya oh.
Sakto!
Oh?
Ay, saktong-sakto. Pike. Thank you very much.
Kasya pa yan.
Ang ganda ng tela! Oh.
Malamig.
Kasya pa yan.
Oh, tignan mo next one daw. Excited din, oh.
Ito. Anong gusto mo? Anong gusto mo tingnan?
The bear.
Anong gusto mo tingnan?
Huh?
Sabihin mo lang.
The bear?
Wow.
Tama?
A bear? Oh, pahawak mo sa kanya yan, B.
Teddy bear?
Okay lang kay pahawak yan.
Ay, kasya pa kay Dylan to, te.
Oo, kasya pa.
Wow! Sakto! Ay, cute ng ano, ng pants.
Ay, ito, sleeveless oh,
Pagkakita na.
Ay, ito.
magaganda oh.
Stretchable naman si... Ay, hindi.
Tama pa?
Stretchable.
Yeah?
Ayun, kasya pa yan sa kanya.
You dawa!
Ayun!
Yun hawak.
Ayun!
Hinawakan!
Uy.
Na-excite din ng baby. Pawak mo, pawak mo.
Tama?
Cute, oh.
Ayan, oh, kasya pa.
Cute, oh.
Tama?
Cute.
Ano?
Isa-isahin natin. Dali, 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 dali. Ako mamaya dito.
Pag may
Ay,
Pero may
susuotan.
na-excite ako.
polo pa siya. Ay, may polo pa.
Ah!
Ah, aesthetic.
Ganda.
Uy, color of the year yan ah. Malapit-lapit sa color of the year.
Ito ay, ito medyo malaki pa pa.
Ah, malaki pa.
Ay, pang 1 year old na.
Awi yan, oh.
Pang 1 year old na yan ay.
Ito, yan.
Ito yung mga pang baby talaga na ano.
Ito.
Baby Peanut.
Anggam! Anggam na!
Ay, kasya pa rin yan.
Mga bodysuit niya.
Bodysuit.
Anggam!
May langgam, be?
Ito ganito eh, para makita ang mga hita
Anggam!
Baby Zion.
niya.
So, hindi na natin i-open yung kay Zion. Pero mga cute din, oh. Mga onesies.
Si Zion ay anak ni Boy,
Ni
Boy.
Boy Cute.
Raymond, ni Boy Cute. Aray, ka-cute din, oh.
Ito na yung pangturok niya nung.
Thank you, ate.
Maganda ang size.
Ayun na.
Oh, Kuya Nico!
Oh, Kuya Nico!
Wow!
Biglang nahiya nung siya na.
Nahiya
<laughs>
Biglang nahiya.
Biglang nahiya.
Ah, unboxing daw, be.
Kami. Tama?
Oh, ginapahawak niya doon yung laruan, oh.
Ate? Tama?
Oh, unboxing mo daw, be. Tingnan mo dali.
Tama?
Spider-Man.
Spider-Man?
Oo.
Thank you po.
Pulutin mo muna yung biyo. Pulutin mo.
Spider-Man!
Tita Pike. Nay, naglungad. Nay, naglungad.
Uy, ganda, beba.
Nasa Spider-Man. Hindi pala Spider-Man, be.
Superman.
Tingnan mo, ipakita mo, ipakita mo.
Wow! Aray! Aray! Marunong na mahiya. Nakainis mo.
Wow, ang lalaki. Ganda.
Ay, medyo malaki pa to sa kanya.
Oh, hindi.
Ang cute.
Sakto na rin yan.
Oh, mamaya ka na. Sige na, Dylan.
Baby Peanut, love ni ng Mama Pike. Ah, sige, Dylan, makita naman natin yung sa'yo. <laughs> Nagamahaw na.
Gamao niya.
Nagpamula na siya, oh.
Mao niya.
Eh, gusto niya na nga daw suotin, sabi niya.
Nilabas sa aircon eh. Oh. Oh.
Ano pa yan?
Aray!
Ba't may ano na?
Yan ang mga gusto ni nanay daw ipasuot sa baby girl. Mga supil-supil.
Uy, oh.
Parang gusto ni Dylan ng ribbon, ah.
Hmm?
Napalingon si Dylan, ah.
Airban.
Uy, oh, Nanay Nancy, oh. Oh.
Nanay
Uy.
Oh.
Yan, thank you.
Nancy.
Hmm.
Gusto ko nang dukutin yan sa hapon.
<laughs>
Sabon.
Ito ay Lola Mama.
Thank you, Pai.
Ayun, kay Lola Mama.
I-deliver naman po natin yan.
Mamaya, magdadala ko SD card eh.
Ito pa, may malaki.
Ship, oh.
Uy, laki!
Parang tinapay. Oh, tinapay.
Wansing family. Oh. Yan mo na
Ay.
Wow, cookies.
naman buksan.
Wow!
Wow, cookies.
Cookies.
Mga cookies.
And then, Abby's family.
Mama. Oyo.
Ayan sila, oh.
Mama, dilan siya. Dilan.
Ay, wala na. Mamaya, be. Hanapan natin si Dylan.
<laughs> Kay Baby Dylan daw.
Yan, excited. Ikaw, excited.
Ano na, ano ko muna to.
Buti hindi pa ako bumili na to, ate.
Alin yan?
Oh. Ay, oh. In-add to cart, add to cart ko lang.
No.
Set na siya, oh. Si Dylan may ganito din eh. Ito set na rin siya. Thank you po. Cute parang kulay. Ano pa ito? Baby Peanut Ninang. Ay, wow!
Ayan.
Ang ganda!
Ah!
Oh?
My first year.
Simula sa ano.
Mga picture, no?
Picture siguro.
Sana.
8 months, 9 months, 10.
Ito, diver.
Cute!
Mukhang obligado tayo. Mukhang obligado kami, Tipay ka.
Ito. Ito.
Mag-picture-picture.
Ito.
Every, ano,
Man.
Cute na yan, no?
every month o every year. Pwede rin every year, every month.
Cute na eh. Ganyan talaga pag first baby. Lola, Mama, Rexy, Rafi, Rainier, Rian. Ilagay ko na lang dito, ate. Ibigay namin mamaya. Ito naman ay Nana Nancy!
Oh, hindi yan sa'yo, be. Kay Lola yan.
Pumasok na po si Lola. Oh, yan. Pwede yan. May pagkain.
Bigyan mo kay Lola.
Hindi pwede.
Bigay kay Lola. Bigyan mo si Nico. 200 scented nappy bags.
Car.
Scented nappy bags.
Hindi ang car.
Car daw?
Hindi yung car.
Gagamit natin to.
<laughs>
Ah, kay Rian galing.
Sa mga kids.
Rainier.
Ah, ito pala!
Kay
Yung
Ang
Rexy.
medicine niya.
vitamins.
Pwede pa sa akin to, no?
At Rainier.
Oo.
Rainier.
Ano siya, oh?
Ano kaya ang ipapalit mo dyan?
Vitamins. Preconception and pregnancy.
Kaya, sino?
Sa Obimin? Consult mo mamaya.
Eh, ano ko mamaya?
Parang vitamins.
Dala ko mamaya. Parang vitamins. Tingnan mo, girl. Oh, hindi pa ako nakabili ng ganyan. <laughs> Thank you, ate.
Mabuti nga. Ang dami rin ganito ni Madam.
Ito, hindi natin alam kung ano to.
Takot yun na ba? Bakit may resistance? Takot yun na sumbiyan.
Hmm? Saan? Zombie?
Ito oh. Ito din sumbitin.
Hindi yan si Zombie. Elmo yan, Elmo.
Bedsheet? Parang bedsheet siya.
Kumot.
Kumot.
Ay, kumot.
Kumot na pang baby.
Hindi alam. Ay, parang malong. Yung isasabit mo yung baby mo, parang ganon.
Ah, siguro.
Ayun ba yun?
Hmm?
Aywan. Tanong muna natin kay Ate Pike.
Kaya, talim yan na talim.
Kasi malamang sa kanila to ginagamit to eh.
Silip mo.
Oo, yung ginanong tali mo sa katawan mo, parang ganon.
Silip. Silip mo silip mo.
Antok no!
Hmm? Silip?
Oh, di ba?
Oh?
Ano yan? Ano yan?
Oo. Oh?
Yan, ganyan ang gusto
Oh.
Oh?
niya.
Hmm? Ay, may car kasi kaya sinabi car eh.
Tina, baby ways.
Ano talim yan na kaya?
May ano, pwedeng basahin.
Talim yan. Kaya yan.
This is the way baby moves.
Abaso daw, day.
Wiggle, roll, crawl.
All
Cute!
Antok na eh. Antok.
this design 8, 9, 10.
Beb, tinan mo, Beb. Ka-cute.
Hmm?
Uy.
<laughs>
<laughs> Gabasa.
Gagawaan ay.
Hindi magbasa.
Ito oh, baby ways.
Ano yan?
Ano ba to? Ah,
Oh.
Ay, ano yan, organizer.
chocolate pala to, be.
Baby bag. Organizer.
Nougat.
Uy!
Nougat.
Tito Dada.
Hmm?
Rexy Rian, Rafi Rainier.
Thank you.
Oh, di mo na-expect.
Mamaya kay Lola, mamaya kay
Thank you, Tepay. Thank you, Rainier, Rexy, Rafi,
Oh.
Huh?
Rayan.
Kaya?
Rian.
Kaya? Ito ba?
Love you.
Grabe mga Po yung mga kids na yun.
Tama? Tama?
Ito, Tito Jong.
Yeah? Mama?
This is the way to baby.
Tita Juvie!
Sama ka?
Ay, meron pa ako.
Wow.
Thank you very much, kids.
Sama ka? Sama ka?
Ay, ang cute.
Sama ka?
Yung ano yata, yung kay
Uy, ang cute! Pang Australia!
Dalaman, ano niya, birthday gift niya daw.
Ate Jeng.
I can't the diaper.
Monique! Ah, pang ano, pang
Oh, meron din.
Keychain.
keychain.
Pwede rin sa bag.
Ay, cute!
Pangbago.
Lola Mama. May ito, Nana Nancy.
Buddha. Buddha. Be.
Australia, ano talaga? Australia talaga, mga koala, tsaka ano eh, kangaroo.
Tama siya. You know who?
Aray, thank you ate. Kay Lola yan, Gil. Kay Lola isa.
Bigyan mo kay Lola yung isa.
Bigay natin sa girls yung iba.
Kay Lola yung isa.
Mama Jules.
Talaga
Ah, cute!
I
sayaw-sayaw talaga dito.
Kanina iba oh.
<laughs> Oo, merong iba.
May pangalan?
May mga pangalan. Ate Buday.
Tama siya.
Cute.
Tama.
Nagka-cute na! Koala yan eh. Talagang ano, Australia yan eh.
What?
Lola Mama. Ibalik natin mamaya natin.
Open mo to.
Ah, hindi.
Baby bag. Speaking of baby bag, meron din si Ate Lancy. Mamaya ipakita natin. Tsaka yung pinahiram natin kay Dila na bigay ni ano, ni Ninang Lynn.
Ninang Lynn.
Hi, Mom. It's your.
Tapos tayo nagagamit ngayon.
Ito nga,
Oo.
Is it your mom?
Monique, tanggalin mo dyan. Kapagod.
Maupo muna si Lola.
Kapagod.
Ayun. Ito dito.
Cha!
<laughs>
<laughs> Cute! <laughs> Nagkakapit to sa bag.
Whoa, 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 whoa.
Kita siya yan. Yan.
Hangin. Yan, yan, mahangin.
Ito? Ay, may nahulog pa oh. Tito Da.
Pagbukas ko pa lang ng aircon.
Mhm.
Wow.
Thank you.
Strawberry dog.
Bye.
Ano ba?
Cute.
Pwede sa kotse.
Uy, ano to? Parang ano, changing diaper, ano no?
Lagay ko nga sa kotse na lang.
Shot. Let's go.
No? Mat.
Let's go, babe.
Okay, mamaya natin yan.
<laughs> Let's go daw, let's go.
Mamaya natin tingnan ang mga ano niya.
Gusto ko ka.
Sige, sige, sige. Sige, thank you po.
Tsaka meron ka dito, keychain.
Sana, isa-isahin natin ang mga pangbibigil. Sana yun. Sana binuksan mo na yung ito.
Okay. Oh! Hello! Hello!
Be! Ay naku, sisipunin kami. May mga ano dyan.
Uy!
Di ko mo.
<laughs> Pigabo.
Aray! Kakakit ng babe!
Ayan! O, pahiram muna si Dylan.
Ay, hirap nga pala Dylan.
Be, pahiram nga.
<laughs> Gusto yung pink?
Ano?
Sabi niya, ayoko yung pink.
Pahiram muna si Dylan. Aesthetic. Gano'n para aesthetic.
Aray! Ang cute, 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 cute naman!
Aesthetic yan.
Hindi pa kasi nagagawa yung mga bibilhin
Aray! Aray! Pang
Aray!
mo.
newborn!
Ka-cute-cute! Kaliit!
<laughs> Ka-cute! Pang newborn cute talaga yan. As in.
Pag wala ng pusod.
Sus.
Oh, ay! Naman! <laughs>
Wow.
Aroy!
Sleeping.
Sexy!
Ha.
Oh, ari oh!
Oh, 12 months. First impression, 12 months.
Ka-cute. Parang wala ka naman kasing makita ng ganito dito, no?
5 months, pwede na yan. Ganito kalaki.
Uy, terno pala yan.
Wala.
Ay, ano, may maliit na kasama yung kay Dylan.
Ito kay Dylan. Ito ba yun? Ay, ito kay Dylan.
Magaling-galing mamili.
Talagang pang newborn talaga. Thank you, Ate Pai. Ang cute-cute. Ay, hindi na nga rin talaga to kasya kay Dylan or kay Zion. Kay Bibi na lang.
Hindi na. Oh, meron pa ako dyan makakain.
Hindi kulot.
Oh, agoy!
Sabi niya.
<laughs> Pang newborn.
Look. It is cute.
Cute, cute. Ay, kaliliit, no?
Cute!
Yes.
Aragay!
Gusto mo na ba ng mga ganun, Dylan?
Aragay! Oh!
Wow.
May shirt, oh! Kakit ng shirt, oh!
Aray!
Aesthetic, oh!
<laughs> Terno pala.
Newborn nakalagay.
Wait lang, Dylan.
Aroy, kaswerte-swerte naman ng anak namin ay. Aroy, oh, yung mga one sis.
Mga ano na yan, months na yan siya.
Ay, romper.
1 month.
Sleeping. Sleeping.
May size siya eh, pang newborn talaga siya.
Sleeping.
Sakto, hindi pa ako makabili ng ganito.
What did I look at this?
<laughs>
Ah, magabili ako ng maraming ganito, ihahanger ko na.
That is
Lalabhan muna, tapos ihahanger dun sa aming aparador.
Oh, marunong na ah.
Oh.
Aba, marunong.
Aray! Hawak na!
Marunong na maghawak ah.
Nagulat siya, nagulat siya. Nagsigawan tayo.
Ah, ito na, ito na, ito na. Oh. Oh. Oh.
Hawakan mo na, kaya mo yan.
Hawak, hawak, hawak.
Eh, sandali, hindi ko pa makontrol eh. Wait lang.
<laughs>
May napanood ako dapat yung ano, Nick, yung ampaw baga.
Kaya mo yan. Ah, ampaw.
Oh, pinapahawak na doon.
Oh.
Pinapaready na.
<laughs> Pinapaready na.
Ah!
Hindi pa kasi
Aroy, gusto.
Masugat!
nakakabili ang nanay niya ng ampaw eh.
Uy!
Masugatan ng ano.
Oh, aray! Kakit!
Ito nga daw, te. Tingnan mo nga daw to.
Ito yung cute cute,
Tala
Pag ano,
oh.
ta?
Laglag!
papacheck up.
Laglag!
Ano, medyas tsaka ano.
Ah, medyas.
At tsaka,
Terno-terno, no?
Oh, cute!
Cute, cute, oh.
Cute! Cute!
sarap ang bibigil ay, oh.
Cute!
Wait lang.
Ang dami mga, uy!
Bell.
Mayroon na agad. <laughs>
Short, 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 short.
Pang mga ano yan, 3 months.
Cute, cute!
3 months, 2 months,
Yes!
Maliit lang pa naman ang mga bibigil.
baby girl.
Ay, kakit cute!
Oh, ay, oh.
Thank you, ate, sa mga pamana mong
Yan.
Wow!
mga girls na damit.
Oh, ito sa coffee na, oh.
Iba talaga
Wow, it's
Short yan.
pag babae, no?
great!
Dami
Dami.
It is so
mga suot-suot, oh.
Puro pink.
cute.
Uy, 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 napagigila niya na yung ano mo na eh.
It is cute.
Hayaan mo ah, vitamin siya.
It is cute. It is cute.
<laughs> Sarap. Gutom ka na naman.
Uy, ano, oh?
Gutom.
One sis.
Gutom. Oh. Oh, kasi kainin.
Ah! <laughs> Ang cute.
<laughs>
Oh, kasi kainin.
Aray! Hi, nice! Aray!
Araw, pasyonista.
Lan. Nama.
Fashionista ang baby namin. Ano ka cute-cute, oh.
Nama. Ayo.
Uy, Ralph Lauren.
Anda yan.
Kung nga di makabili ng Ralph Lauren sa sarili ko. Ralph Lauren. Pang baby. Ang dami na agad mga short.
Ang cute ng mga ano, ng mga short short.
Oh, aray day! Ay, kadaming pagkain.
Ang dami na.
Aray!
Ano daw?
Sabi si Nico.
Dami daw.
Dami na. Dami pala. Sabi niya.
<laughs>
Tama.
Baby, parang ito yung masarap de, oh.
Yes, language. Tama yun na lolo yun.
Ay, si Lolo, tabihan.
Ay, Lolo yon.
Ay, kay Lolo nga daw yun.
Tabihan na daw si Lolo na.
You know.
Oh, tabi mo kay Lolo yon. Sabi niya, tabi na Lolo yon. Tabihan mo si Lolo.
Ang cute-cute, oh, agi!
I mean, and this.
<laughs> So, Ate Pike at sa mga kids and Kuya, thank you so much sa mga bigay po ninyo. Maraming maraming salamat po. Sobrang nakakatuwa yung ano ninyo sa mga bata dito sa amin.
Ano na bubog?
Hindi lang kay Baby Tina, kay Dylan, kay Nico, kay Sayon.
Sleeping. Sleeping.
Aga! <laughs> Ang
Sleeping.
Ang cute!
cute!
Pwede na yung pangbinyag, ah.
Pambinyag na yan. 1 to 4 months.
Cute. Pwede na yung pangbinyag.
Pasuot ko agad to lahat.
Oh,
Araw-araw, iba.
Oo, kasi ano eh, mabilis lumaki yung baby.
Mabilis lang lumaki.
Oo.
So, thank you so much po ulit. Sobrang appreciate po namin ang inyong pagka-generous talaga pagdating sa aming family.
bye-bye.
Bye-bye!
<laughs>
Thank you po.
Bye-bye!
Thank you
Ayan ang nagustuhan ni
Sabi
po. Thank
Nico.
mo thank you, be.
you very much.
Thank you po!
Thank you po.
Oh, newborn talaga to.
Sa mga kids, thank you.
Parang sila excited na excited mamili-mili at mag, ano eh.
Oo, kay...
Kaya binlog po namin kasi para makita din talaga nila yung mga reactions namin. So, salamat po!
I think go to mama.
Excited ako buksan to.
Punta pala yan dito si ano, namasyal sa Pilipinas.
Peekaboo.
Sa Pampanga, sa...
Pampanga.
Ang cute no, aesthetic.
Isa nga, wala yata isang araw yun na, oras
Mabilisan lang. Oo, wala.
Oo,
lang eh.
Oo, oras lang.
maliit lang mga 0 months.
Tapos lipad ulit sa kanila.
Oo.
Tapos mabilis lang din to, te. Kaya kailangan araw-araw ipasuot mo na lang. Mabilis lang din to malaki.
Kaya nga. At saka summer siya magalabas.
Oo.
March, kaya kailangan mga ganito ang suot.
Much, much, much.
Mabilis lang.
Nine,
Excited na ako maglaba ng kanyang mga damit.
Mabilis lang yan malalaki yan.
Ate mo, ate mo, ate mo, ate mo.
Lipala.
Eh!
Wala katuwaan lang lang yun.
Ay!
Sabi nila, eh!
Eh.
Eh, eh, eh. Buti pa ito cute.
Yeah.
Oh?
Yeah.
Ano? Wag to! Akin to! Bawal to dito.
Lima agad, Deb.
Bawal to kasi oh.
Hindi pa ako nakabili ng ganito eh, oo.
Araw-araw meron eh.
It is.
Basta, thank you kay Pike,
Hindi pa kaya ako nakabili.
Mommy, the Mommy!
at saka sa mga kids. Especially kay Lian.
Yes, yes, yes.
Laging tumatawag sa akin.
W base, W base.
Thank you, Tito.
English I,
Pike. Ay, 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 ay.
Talagang nagbo-voice, ano pa yun, message.
I,
Sweet nga ng mga bata na yun, no? Yung letter nila sa akin, tinago ko yan.
Mm.
Ang dami, sarap buklatin.
Paano sweet din ang mother?
Katuwa.
Mm.
Ganun talaga yun.
Hindi natin nakikita ang father. Pero sweet din siguro yun talaga si Kuya, kaya gano'n.
Oh. Bawal daw, be. Hindi ko pa pwede maikit.